Laki na yung punong inan.
Pag kukunin ko lahat ng mga dulo-dulo.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali ngayong umaga po ay mangunguha po ng kawayan si Bossing. At yun po ay gagamitin po namin doon sa, isasahig po namin doon sa may puno. Yung pong puno na malapit po doon sa ilog, sa tabi po ng kubo. Ay sasahigan po namin ng kawayan. Kaya si Bossing po ay mangunguha po ngayon ng kawayan. At bali makakasama rin po namin si Tatay Bienan at si Tatay naman po ay kukuha rin ng mga kawayan. At yun po ay gagamitin rin po niya sa pagpapatas po ng sasa. Sina Bossing po ay nangunguha na ng kawayan. Oy. Ito pong kawayan kinukuha nila ay
Hindi, di pansahig nata. Sa gagawin natin kuwan.
Bossing, dapat ay yung mga ganito ay atang eh.
Oh, yes, no.
Ah, meron na. Ay, sa ano na lang natin ayan.
Sariwa, hindi pa rin kunan ah. Ito may dahon pa.
Ito yung ibabalag po namin sa kuwan ah.
Ay, ata na
Sa sitaw. Ay, oo. Lalagay na nata doon. Sila po'y kanina pa nangunguha dito ng kawayan. Yung po iba'y nahakot na nila dun sa may gilid ng fish pond. At yun po isasakay na lang sa balsa.
Yun ang pagkunin ng dulo na, panalo mo. Ay, magandang pambira ninyo. Oo, sinabi pa ito, sa isang patayapa. Alin? Baka maliit na. Saan yung marketa?
Si Kawan po eh, yun. Yung Bisaya, Bossing ah.
Ay, taga kababayan ni pare yan. Ay, papayasi. Boto ako. Naganda ka wala pag-aalis ng mga naglawit. Aray, aba!
May ginamat na ulan, di na tayo magdidilig ng ating mga tanim. Eh. Ay, kailan gagawain yung kubo?
Ay, saka yun eh, hayaan mo lang matuyod para hindi
Ah, parang patutuyuin pa.
katulad ng malalakas iwan. Ng ating bangko. Yung kaya yung sari, ito yung yun, ari, ha?
Ano yung babaakit-baakin pa o buo?
Abay, lalagyan ng torilas na buo, tapos ay babaakin daw. Yung malipit na pagitan.
Ah, okay. Mga ilang linggo bago gawain?
Ewan ko. Hindi ko kayang sabihin. Pag walang gawin, ari lang gawin.
Pag walang trabaho, sinatilat.
Alin din? Ito na isa. Ito yun. Alin tuyo kaya, ari yan?
Tataas po ang ano ng kawayan.
Lahi mo. Dito, iabot mo sa akin. Ha?
Parang madami na doong nakuha.
Putol na yan, yata. Uy, uy. Sabi daw.
Parang tuyo na yun, hani, yung isang iyon.
Hindi. Hindi. Kala ko putol na. Ayan, sabi yun. Nakabog ko pala sila kinsa, kaya ito, buho. Sila.
Dito pala may katmon busing ay, oh, hani.
Wala, buho, ang maliliit.
May bunga. Maliliit pa nga lang, pero pag lumaki na eh, pwede na rin pang asim.
At ano,
Busing, anong puno yung baydi ah?
palin.
Parang bunga.
Bunga nga.
Ah, bunga ito.
Yung tilat ng dalawang yun, ano eh. Bara tayo, tagal na ito. Alin ito yun? Yung dalawang yan. Yan saka yung sa bulo, nakahilig. Para hindi ko taga, mahirap pagtanggal.
May gilampot dito yung merong puno ng kawayan.
Yung nakahigit daw isa. Hindi mahirap ang niya.
Kaya kapag ka po kailangan, ay oh, madali lang po pagkuha.
Itong dalawa, ito parang madilaw. Kasi naman ito ay parang malambot eh. Malambot eh. Ang kawayan dito. Sila ang matitilaw, hindi ka dito iba parang bahayan.
Eh, hindi, alas sila, bakit na?
Tatay po ang naghahakot ng kawayan doon po sa may fish pond.
Oo, ay maganda rin tumagka.
Yun po isasakay na lang ng balsa. Tuyo na yan, honey. Ba't yan natuyo na?
Ano, ito din ang tiya kaya?
Hindi.
Pwede lang siguro yan.
Alis na, alis. Makikimasulit.
Parang maganda rin Christmas tree yan ay. Oh. Native na Christmas tree. Busing. <laughs> Sa kubo.
Oo.
Sasabitan lang bilog-bilog. Oh.
Oo, yan. Sila pagkawalan dumating na ako ng ha. Bukas na ta. Titilas. Kahit malalim.
Alin ang titilasin ninyo? Yung dati.
Pati doon, dalawa rin. Kabila. Tatay. Ano ang tingin yan?
Ha?
Ang tina. Tilat ano ba huhugot ito? Bababa.
Aray. At mahaba na ito. Yakit mo pa doon sa piyapit. Yung mataas.
Baka wala.
Inyo lang putulin, hindi sa magagamit mo sa iyong gagamit doon, sa kamalig. At para ano, kuya, mahirap hugutin, kami ma. Pag inaputol, maganda na hugutin. Ito ah.
Walang labong, bossing.
Ito ba yung labo? Ito ba akin natin? Labo. Hindi. Hindi. Hindi naman ito. Magulo. Yan yung mga tubig sa amin.
Tatagay mo na lang.
Oo.
Yeah.
Sila, sila tinakahubo na. Doon. Kunin mo maganda yun. Oh, ilan, ano ba ka? O, isa nakakubakat maganda. Dito, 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 dyan. Dito, dito ka tumayo.
Tato, bere.
Sabi ko, isang ba nakahili yan, maganda kunin yata.
Ay na.
Oo.
Ay, bakit titiwarik?
Ano?
Titiwarik na. O, sige.
Ah, bakit? Eh, ito
Titiwarik na. Oo. Ano nakahuli?
Ano ba na? Mahirap Mahirap yung hindi.
Oo, yan, yan. Umuta na. Ay, dapat ito.
Ano na? Kaya makabig, baka pagay ko sa mata.
Ito na. Aray, aba. Ano sa dahon balikat?
Laki na yung punong inan.
Sige, sige.
Ah. Nakita yung madaming buko.
Uy, sabi ko.
Ano, mangunguha pa kayo? Si Tilat po ang taga-pulak. Si Bossing ang taga-yasyas. Tatay ang taga-hakot.
Ay, pisinta ko maliliit, eh, baka makakapalit sa mga sarili. Ah, sahod pa. Ay, kung ito lang ang ganda, maliliit.
Dapat eh.
Oo, ang ganda yan. Ang ngalap ko ko dati. Tagal.
Wala.
Binubukbok. Hindi. Hindi ko ay ang buwan.
Kala ko Biyernes, dapat bukas ay Sabado na eh.
Wala lang ang pero. Pag yung nakabutas ay, akala sinisip ng ting.
Dapat ay katay makapangasag pa.
Mamaya pag ako pamain.
Madagdagan pa yung atang kasag.
Ano? Ay, bagay ko pa.
Oo, ito lang.
Ha?
Yung sa'yo, Lolo, sakto na.
Ha?
Sakto na yung sa'yo.
<laughs> Pagkukunin ko lahat ng mga dulo-dulo. Ba't wala na diyan?
Sila ko na mag-exercise, tawag ko na isang businado na. Saka mo na ito, mahirap. Ay, ko na. Saka natakunin niya dulo. Ang tatas mo. Ano ka dali?
Kapag naputol na po yung kawayan ay mahirap ding pabagsakin.
Hilahin ko na. Masama pagka bumagsak.
Kapag nakasingit po yung katawan niya dito sa mga kawayan.
Ay, di pa. Di pa.
Ah.
Kasi sa matawag ko ng busina ha.
Ano yun?
Yung pang-antina. Doon na.
Ah, saan?
Yung mabulo.
May mahaba ron?
Malayo. Huwag ka na sumama.
Malayo.
Oo, doon.
Kukuha daw po si Bossing ng kawayan na pagkakabitan ng antena. Tapos yan naman yung ano ahan eh.
Pilat! Bunyo kabigat, saka bunyo kabigat sa taas ha. Una.
Yan naman yung pangbayo po namin dun sa aming sitaw. Kami naman po yung mangunguha pa ng pambayo sa sitaw. Yun lang yung ilang pirasong nakuha na ni Bossing.
Diyan baka maghihina.
Makuha ka tali dito, tatay. Bababatay para hindi mahirap.
Taling ano, ito na nga.
Mano, naglawit.
Saan ka kukuha, Bossing?
Una.
Ito ba kayo malambot?
Oo.
Dito po pagagapangin yung ano ah. Itong mga sitaw. Pinakambayo.
Oo.
Mahahaba po yung kawayan na nakuha po nila. Iniipon lang po doon at mamaya po ay isasakay po sa balsa. O kaya po ay palulutangin lang po paghahatid po doon sa may kubo. Tatalian lang po. Sasakay pa po tatay yan sa balsa o palulutangin lang?
Pautangin daw ng email.
Ah.
Nagpunta na po yung dalawa ni tatay sa kubo. Saka si Tilat. Si Bossing naman po ay nakuha pa po ng kawayan. Doon banda roon. Yun po ay para sa aming antena. Sa booster. Para po magkaroon po ng signal sa kubo. Lalagyan ko po ng organic na pataba ito pong mga sitaw. Sakto po at umulan ay hindi na kailangan naming umigib. Habang inaantay ko po si Bossing ay gagahukin ko muna po itong sitaw. Lalagyan natin ng organic na pataba at ang gumanda rin po. Para po itong aming mga okra, oh, ang gaganda na po. Ay, hindi ko pala nadala yung isa kong monopod. Kaya hirap yung kamay ko. Hindi ko maitayo itong camera. Yan, gagahukin lang po natin. Lalagyan natin ng lupa itong puno. Ito po ilalagyan na namin ni Bossing ng bayo. At sina Silver po ay dito lagi naglalaro ay nadadanas po nila. Yan, ganito lang po paggagahok. Hindi ko po alam kung anong tawag sa ibang lugar ng gahok. Dito po sa amin ay gahok. Parang yung puno po niya ay yung aanuhan mo po ng lupa.
Dali!
Ay! Ako nagagahok lang itong sitaw ah.
Mauna ka na, ihatid ko yung muna itong panalaga ng tubig.
Meron na po pala si Bossing nakakuha na ng napakahabang kawayan. Dadalhin mo na sa kubo yan.
Sasama ko dito.
O di yan laang.
Huwag na lagi ng dalawa rin. Oh, mataas yata. Baka tayo mahirapan pa.
Pamimitas.
Ang
<laughs> Ay, may babaon mo pa sa lupa.
Nasa lagaw ko.
Gagahukin ko pa itong iba ah. Ay diyan sa bandang dulo nagahok ko na. Nadadanas ng mga aso, aba.
Sakto lang naman, han eh.
Oo. Pwede nang gumapang sila pag sila nagkaroon na ng kuwan. Oh, ay kaya laang. Oh, abot laang bossing kahit di mo naputulan.
Ako muna maghati ng kwan.
Ng ano.
Tubigan. Ako na natagawi. Oh. Dali mo na ito, tsaka yung bag mo. Hatid ko lang yung tubigan madali.
Meron na po yung kawayan, ah, oh, ah. Pinalutang na po ni Bossing. Ayan yung tubig. Dapat ay sinakay mo sa ibabaw.
Ay, ito na kanina.
Nalubog.
Dala ko na kanina yung bagay, hatid ko lang yung basiyo. Oo.
Hindi na po isinakay sa balsa at kaya naman po ng palutangin. Hanggang saan ang tubig diyan, Bossing? Malalim.
Hanggang bayawang lang.
Hindi naman po mga kawayan ay lutang. Kaya pinaanod na lang at abay mabigat po pagbubuhat. Pag yan ay bubuhatin mo.
May tayo eh.
Saka mo lang sa baka yumaon pa. Isa-isang pagitan.
May tayo baga mo nagkakain?
Oo, sa kanila.
Gutom na ako.
Yan po ipatutuyuin pa diyan ng mga ilang araw
Saka mo lang.
Hindi, ahon na ito.
bago pagawain yung kubo.
Alin? Abay, pagkaputol eh, para makapag-ahon.
Ah, yung sahig.
Puputulin ko lang ito, mabalbag. Ay, di ko na puputulin. At yung iahon ko na rin dito.
Ate, sarado mo tayo na.
Ha?
Sarado mo.
Ito lang ba isa? Itong dalawa.
Dalawa. Pag ako yata ng lipatan ng bango, huli doon sa kuwan na. Kaunti-unti lang ay.
Kailan?
Saan? Kailan lalagyan mo ng bangus?
Ba, yung may ba namin. Yun yung akin na lang ako. Ay, sa 100 lang ay.
Saan kukuha?
Dito, alas milyana.
No.
Doon nga sa Bintol. May na ako naman. Ay, kaya nga gusto ko yung mayari. Ito yung baka may bangos pang ilan na. Ay, lalagay ko.
Ibig sabihin, pag kinuha mo sa bintol, nalusog sa bintol.
Hindi, hindi.
O, di dapat ay may aluyan niya.
Abay, madaming ang tilapia.
Saan? Sa bintol.
Abay, yung Bintol ay baliit. Ako yung nagkuha doon sa lambat doon ah.
Aba, at maigi ang tulog ni Silver sa duyan, nanay. <laughs> Maigi ang duyan ni Silver. Yung pong kawayan na kinuha po nila ay dito po isasahig. Yan, sabi po ni Bossing ay simula daw po dito hanggang doon. Sasahigan daw po para maganda. At abay, oh, si Silver naman ay naigihan dito pagduduyan ah. Ha, Silver, ikaw na. Tulog na, Silver. Tulog na, Silver. Hindi ka diyan nahihilo, Silver, ha? Oo, wag tatalon. Oo. Higa lang diyan, higa. Maganda ang higaan ni Silver. Natok yan ang duyan. Ha. <laughs> Maganda na po dito kapag ka po nalagyan ito ng sahig na kawayan. Dito ah. Hanggang dito daw po lalagyan ni Bossing. Hanggang doon ah. Ayan po si Camelot at saka si Adjaw at sila po ay nagluluto ng ginataang sihi na may pako.
Hintay lang po namin.
Ito po yung sihi na lulutuin nila.
Saan? Sa tabi? Hindi.
Lalagyan po ng pako.
Tubig pa eh.
Lakas ng apoy yan eh. Hoy, pagka hindi bumilis ang kuwan eh. <laughs> Napakalakas.
Pagluluto.
Naluluto na Milot.
Ay, papakuluin pa po.
Ah, oo, ay sarap na yan, honey.
Sarap na yan. Marami sabaw. Masarap na ano, pambahog.
Si Adjaw po yung naglalagay na ng ulam sa hawong.
Hey!
Oo, ay talagang antak ang sabaw na yan, honey.
Oh.
Mamaya uli.
Ay.
Ako naman po ay nagpapakulo dito ng isda. Nagaganga po ako ng isda. Sinamahan ko po ng isang hotdog para kay Gio. Kain na na po.
Kain ka na.
Mga gutom na.
Ba't para may pusit yata? Ang ano bilangan?
Ano?
May pusit.
Nasa pusit.
Eh, dati ano, hotdog.
<laughs> Nilagyan ko
Eh, ano ah.
Ah, nilagyan nyo kayong yung.
po na. Nilagyan ko ng hotdog kanina.
Akala ko dati kakadasang bakit para may pusit.
<laughs>
Asa sa pusit? <laughs>
Ay, iwanan ko na.
Hotdog.
Nilagyan ko ng isang hotdog at kay Gio.
Ulam. Nakakagutom.
Ito pa pindot din. Kasi gitna-gitna mo.
Higa mo na, Adyaw.
At pala may baak na din. Hindi po ni Milot.
Oh!
Kala ko yung inyo ng pinukpok. Kanina.
Umusod ka mo.
Ha? Oh. Ito na ang kunin mo.
Buwan ni tatay, napasabay yun. Kung hindi napasabay, dapat ay maganda pagkakain natin. Sipsip lang ng sipsip.
Masarap iyon.
Napasabay pa kumuha ng kawayan.
Hindi, pag sinasapsap mo naman, ikaw lang.
Ang sarap naman. Grabe mapahang.
Kiling na mama yung cellphone mo. Ayaw mo? Diba? Sige, nagpapahirap dun sa sihi. Sukitin, ano naman makuha?